Vaccine nyo ngayon. Vaccine ng barbar. Ah? Vaccine ng barbar. Vaccine ng barbar, oh. Oh, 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 vaccine yan. Vaccine ngayon lang, sad-sad yan. Sad ang barbar. Ang itim-tim hindi. Oh. Oh. Bebe P, kulang pa kami ng dalawang gabay. Oh. Lima yang mga yan, Bebe P. Dalawa pa lang nabibili namin. <laughs> Bebe P. Bikini Man. Itpontor mo, dalawang gabay. Lima yan eh, kasama yung bulilit, oh, tambulilit. Tsaka, tsaka, at nab. <laughs> Ayan, pupunta kami sa vet. Punta sa vet. Halika na, itim. Tim Tim. <laughs> Tim Tim, baba. <laughs> Baba na. Tim. Ayaw na naman bumaba. Tim Tim. Laki-laki. <laughs> Kasi baka makalimutan ko. 10:50 timbang. Ikaw naman, Tim. Timbang na. Tim, halika na, dali. Timbang. Ako dito. Up. Halika na, huwag ka na mahiya. <laughs> Ilan ang kilo mo? 22. Pero schedule na talaga yung 8 in 1, Doc?
Oo.
Ah, pwede rin isabay yung anti-rabies na rin kay
Ah, wala namang diferensya yun, Doc, pag isabay.
Oo.
Ah, yearly lang kayo nakakalabas.
Tinatamlay ko sila, wala namang problema.
Wala naman pong matamlay.
Baba na. Halika na. Halika na, takot ka eh. Yan ang hindi sanay sa labas, literal. Halika na. Tim Tim.
Hapon po to?
Opo.
Pauwi na. Akyat na. Halika na, dali. Ayun na si Itim, oh. <laughs> Mabilis lang. Pasok. Shh. Lalabas. Baba na.
Halika na. Halika na, takot ka eh. Yan ang hindi sanay sa labas, literal. Halika na. Ilan ang kilo mo? 22.
Yan mag-yearly.
Pero schedule na talaga yung 8 in 1, Doc.
Oo.
Ah, pwede yung isabay yung anti-rabies na rin kay
Ah, wala namang diferensya yun, Doc, pag isabay.
Oo.
Ah, yearly lang kayo nakakalabas.
Kung hindi lang tamlay ko sila, wala na namang problema.
Wala naman pong matamlay.
Oh, kinakabahan yan. Tuturukan ni Doc yan. Ha? Huwag nang kabahan. Para sa'yo din yan. Tim Tim.
Hapon po to?
Opo.
Pauwi na. Akit na. Halika na, dali. Ayun na si Itim, oh. <laughs> Mabilis lang. Pasok. Shh. Hindi lalabas. Baba na. Halika na. Halika na. Takot ka eh. Yan ang hindi sanay sa labas. Literal. Halika na. O, timbangin mo ng sarili mo. Timbang na. <laughs>
Ay! Ay, ako. Oh, no.
Stress na stress na, Dok. <laughs> Magkakapatid yan eh. Timbang na haba. Ha? Bali, apat.
Ito po siya, ma'am.
Apat, no?
Ma'am, ito po siya, ma'am, ha?
Clover. Haba, kayo naman ang susunod. Timbangin mo na sarili mo. Lagay mo na sa timbangan, be. Stress na stress na eh. 16? Ah, 15. <laughs>
15.1.
Ayun, 15.1. Bigat. Buhatin mo na lang. Kasi stress na stress na. Huwag mo nang ibaba, be.
70 na lang.
Ilan na bang timbang mo? Nakaalis ka nga. Tutusukin ka naman. <laughs> Ah, Bangbang. Takot na takot yung Bangbang, oh. Naninigas. <laughs> Kala ko ba tapang ka?
Tundok! Aba yung tundok?
Ba't ka naninigas? Oh. <laughs> Ba kung gaano ka-itret. <laughs> Galit. <laughs> Ka-itret naman yan. Humuhuni pa. Nagwa-wine.
Feeling ko kulay to kasi, kaling kulay kasi sensitibo to sa mga mikting.
Babe.
Nakakapatay sa kanila talaga yan.
Sana wag naman silang makaganon. Mahirap.
No, yun lang.
Kulit. Ikaw ang pinakamakulit eh. Nang baba. Baba. Umalis ka dyan. Baba. Behave ka. Ayun pa si Punggok, ang gulo-gulo. Kikiusi ka pa dyan eh.
Kulang kasi ako.
Stress na stress eh. Akyat na, pasok na. Ayun na, bukas ng pinto oh. Tapos na kayong dalawa, nag-iingay ka pa. Kung bitawan yan, mananakmal na naman yan kay Choco. Pasok na.
Dali. Pasok.
Pasok. Saka ka na, Choco. Hindi mo pa schedule. Oh. <laughs> Anyari? Ah, ang gugulo nyo. Kahit saan kayo dalhin, magugulo talaga kayo. Ano ba yan, Pongging? Ba't ba ang ingay mo?